Akala ko, ang dali lang mag-vlog.
Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y lulubayan ng ating mga kahapon na di na kayang ayusin.
Hindi pala. Yan. Hello po sa inyong lahat. Sa video pong ito ay magpapaturo po tayo sa inay kung paano magluto ng atsara. Este atsara pala kasi version to ng inay. Dahil nga wala masungkit na papaya, ay di naisipan kong bumili na lang sa talipapa ng hilaw na papaya. Bago ako ay may tanong, garni ka din ho mga nanay nyo. Atsara, mag-atsara kayo. Siya, bakit? Dalawa. 6:35. Dinaig pa, magtitinda ba? May presyong kanya.
35 na ngayon.
<laughs> Atugang na eh sa presyo ng papaya.
Ah. Sara.
Kala mo'y tinubuan ng talipapa ng halagang 1 milyon eh.
Basta rin ano la, 66.
Wala ho tayong 1 milyon.
Taken na rin.
Bigas nga pa, hirapan na eh. Naalala ko tuloy noon. No elementary, 5 piso lang ang aking baon. Bagos ibibili ko lang ng uwishi, bagos aking isushoot sa bag, tapos ako'y ubo pagka ako'y susubo na. Tapos nung high school naman ako, 20 ang aking baon. 12 ang pamasahe. May matitirang 8. Ang 2 ay sa class fund. Ang 6 ay pambiling mais. Hindi, joke lang. Magka-rhyme lang kaya ako nabanggit yung mais. Ba, teka, nasa naga ako? Nasa kangkungan na ako eh. O ay di ituloy na natin na re.
Mga ahas ano din eh.
O ay di andinin na nga ako sa amin likod at dini nga daw may luya sabi ng inay.
Mga saluya. Tabi daw ng turil.
Dini daw sa ila-ilayan ng turil ng Kuya Idaw. Eh bigyan ito na aking sugba, hindi ko naman mamulaglagan. Dahil alam ng inay na ako'y aanga-anga, ay di siya ay nagsunod na din eh. Ako lang ay nagtataka. Bakit tayo ito ng inay? Hindi naman siya nagtanim.
Ay, ano lakaw?
Saan? Ayan pala, basta lang dudukan na. Yan. Ano yun yung luya sadyang ano?
Ano?
Aray po, aray oh. Nakalabas na oh. Ano.
Eh.
Basta lang bubunutin. Hindi magalit din pala.
Minuto. Nako, mahirap nga.
Nare on mababaw.
Nako naman, tamaan.
Na. No, naputol.
Yan. Yan, sumunod si Pasko. Ay, Pasko.
Aba, ano ito?
Huwag na yan, ina. Wala naman na. Yan yun na sumibol yan. Aray, mababaw.
Ba, ito may hinuhukay. Hindi ito pinasisibol yan.
Tinan nyo, tumalsik na ka na.
Nawala yata.
Aray.
Saan ang papunta? At talsik.
Ha?
Ang laki.
Yan.
Ay, wala din pa.
Teka, labis-labis na ito. Yun, dala din.
Oo, Diyos ko po. Kaunti lang. Ay, ay, kamay. Naku, ang dami eh.
Yun. Oh, tara, ang dami na na. <laughs> Mamura tayo.
Tara.
Ay siya, Kuya Idok, ay naparami aming kuha. Eh di ang mangyayari ngayon ni pagkakailangan nyo, hindi kayo humingi na lang sa amin.
Wow.
Ang kapal na mukha mo, Chok, Chok, Chok. Pare nga tayo magagayat na at madali na. At yan nga, dahil payak lang ang aming pamumuhay, wala kaming pantalop ng papaya, ano, kutsilyo lang din yung gamit namin. Wala kami nung ano, yung ano tawag doon, yung parang yung kinakaskas. Hindi ko alam tawag doon. Basta. Tapos habang nagtatalop ako, ang dami kong naiisip. Ano kaya ang unang bibilhin ko? Montero o Fortuner? Saan kaya unang makapagpatayo ng bahay? Sa Amerika, Korea o Japan? Kumain na kaya ang mga pusa ko? Eh, ang girlfriend ko kaya? Naipaplastik kaya ang utot? Ano nga kayang nauna? Itlog o manok? Siya, siya, siya. Tama na ang drama. Siya, editor. Balik-balik ay ang masayang background music.
3, 2, 1.
Tapos huwag nyo na lang pansinin yung garapon namin. Yan po ay limited edition ng Louis Vuitton na nanggaling pa ng Amerika noong taong 1724.
So sorry kung mapapansin nyo, hindi ko na masyadong tinatanggal yung puti at gawa ng pagka tinanggal pa ang puti ay sayang naman. Sa nipis na ng papaya ay mas ninipis pa lalo.
Ilagyan ng dilaw.
At ari nga, umpisa na ng ir-iran.
Kaya ngayon ang dilaw.
At pagkatapos ng ir-irin ay di lalagyan nga daw po ng kaunting asin. Oops!
Bibitaw ng mahinahon ako pa.
Pinost at pinutol ko na lang.
Dulo ba yan ng
Kaysa matapon uli. Tapos inilagyan po ng inintela sa ilalim. Pagkatapos inirira ng luyang dilaw.
Pampaganda.
Ganyan ang ilalim.
Ay, sama ko na. Yung salingatin mo iyan.
Pipinayin niya.
Yung salin mo, itapon mo na. Ay, tama.
O edi pagkatapos namang ma-RR ay di aray pinipiga na ng inay.
Pampakulay, pampaganda lang naman ito. Pampadilaw.
Amoy. Napakalinis ho ng kamay ng inay ha. Ayun, piniga na ng maigi. Inuulit ko po ha, napakalinis po ng kamay ng inay. Yung ganamang inilamas na ng inilamas di yan. Linis pati kuko.
Nilalaban muna.
<laughs> Nilalamas. Nilalamas.
Ilang gayan? Ano yan? Hindi nyo tinubigan na na.
Hindi.
Hindi katas nga na yan.
Pigang-piga.
Hindi maaari ang ano, malabnas.
The best pipigain, isa lang.
Aba, ay alam nga naman. Ay alam nga ari iulitin mo pa. Ah, ah.
Ano ka? <laughs>
Naari nga pahirapan na, magpiga ka. <laughs> Magpiga ka.
Ah, Tito Sam, magpiga si Lola magbablog dyan.
At ako ngayon nakipiga na rin. Ako po'y naghinaw ng kamay ha. Napakalinis din po na aking kamay. Parang aking kalooban. Ang daming katas. Ano palang papaya? Diba, huwag magalaw. Sobrang hirap pala nito.
Ano mo, hindi nawawala ng tulo.
Kaya nga.
Ah.
Aray, matatay ka na sa pagpiga. Eh, ba't dito hindi nauubos ang katas? Parang unlimited.
Ano?
Aray naman, ihiwag-hiwagin.
Para ano?
Bubuhaghagin.
Para, hindi pagka nilagyan ng sukang nilagay, di ay. Ay, tunay naman.
Ibubuhaghagin.
Pagkakala mo,
Let's go. Come here.
Para manuot ang lasa.
Ako, Lula.
Kaya binubuhaghag.
eh, oh, ay, mapipiga mo ga?
Dumi yata naman kamay mo. Sundot ka ng puwit.
Aba. Ikaw.
Aba, ay, piga, ay, magpiga.
Lia.
Ay, ay.
Bago'y arena nung mabuhaghag. Ay ako pinahanga na atsarang arit, nag-iiba't iba ang kulay. Ay, pasensya na kayo, cellphone ko pala may problema. Palibhasa ay ari iPhone 74. Limited edition ng Apple. Tas ari nga, kakabidyo ko ay hindi na ako nakapagayat ng bawang, ay di ang inay pa din naggayat. Yan, galing kadami sa dalawang papaya. Tas aring luya pala ay nagayat na rin ng inay. Tapos chinek muna ang aming aso kung nahinga pa. Hi! Sko? Why? <laughs>
Binabantuan ng suka, ang purong suka, binabantuan ng tubig.
Yan ay suka at saka tubig.
Gawa ng sobrang asim. Sukal.
Asukal, pinaghalo-halo na. Gano'ng kadami? Tansyahan na lang.
Tsaka bawang at luya, hindi kaya.
Oo.
Kailangan maraming asukal na matamis.
Wala, hindi ko
Tikman-tikman na lang.
Ang sarap.
Sarap na. Ayos na.
Tamis. Ay, lalagyan pa konti asukal ng matamis ng
Okay. Para na sigurong ano.
Para mo na minatamis na.
Ano mais?
Ay, pasensya na kayo, dilim na. Inabot na ho ng dilim eh.
Ano?
Sa amin tungko ay malabo ho ang ilaw. Bale, are po ay may tubig, suka, asukal, paminta, yung bawang, yung luya, konting asin. Tas hahalo-haluin na lang po siya hanggang sa kumulo.
Imusan mo ako nakakasabay.
Papabulakan lang. Pagkabulak, ahonin.
Hindi ilalagay na din eh. Babaloy na din eh.
At ari na nga po, isinabaw na nung pagkatapos kumulo.
Ay, mamay iga.
Yun. Ano pala sa baw.
Mamaya iga.
Haluin. Tapos yun na, ano. Tapos na yun.
Bakit alam nga?
Parang walang paminta.
Kakaunti ang lagay ko. Baka mapang
Lagay mo.
Pagkagarni may atsara ay laging pagkakasarap ng kain, paniguradong bundat na naman.
Eh.
Nasa loob ba rin?
Siya ay hanggang dyan lang po muna. Hanggang sa susunod na video na po ulit. Maraming salamat po. Bye-bye!